Converge handang magbigay ng big man sa TNT Tropang Giga, kapalit ng playing rights ni Mikey Williams. Ang koponan ng SGA ay kontrolado ng mag-amang tandem nina Frank at Jacob Lau, na malaking taga-suporta ng Converge, kung saan sila ay iniulat din na malaki ang pamumuhunan. Si Jacob ay sa katunayan isa sa mga tagapamahala ng koponan ng Converge. Bagamat halos walang koneksyon si Williams sa TNT, matapos nilang maputol ang relasyon. Kasunod ng pagkasira ng kanilang muling negosasyon sa kontrata, halos 2 taon na ang nakararaan. Ang mga karapatan sa paglalaro ng Phil-Am ay nasa TNT pa rin. Malaking tulong si Mikey sa alinmang PBA team na mamapupuntahan nito. Ngunit ang pagkuha sa kanya ay malamang na may halaga, dahil mayroon pa ring sapat na basketball pedigree para maglaro sa elite level sa loob ng ilang taon. Matapos ipahayag ng Tropang Giga ang pagpayag na isaalang-alang ang pag-trade kay Williams. Ayun nga, sa isang article ng Spin.ph. Dito nga maaaring subukan ng Converge na kunin siya. Kahit na nangangahulugan ito ng pagsuko sa isang maaasahang talento tulad ni Justine Arana. Kasama ang bihirang ginagamit na Jeo Ambohot at mga draft pick sa hinaharap. Si Arana ay naging mahalagang bahagi ng FiberXers mula nang i-draft siya ng team. At itinuturing na bahagi ng pangunahing core ng koponan, sa likod ni Alex Stockton. At mga nangungunang rookie na sina Jordan Heading at Justine Baltazar. Naghahanap ang TNT ng isang young big man na tutulong sa frontcourt nito. Lalo na't hindi na bumabata sina Poy Erram at Kelly Williams. Bukod kina Arana at Baltazar, ang nag-iisang Converge asset sa frontline nito ay si Jeo Ambohot, na napili isang pwesto sa unahan ni Arana noong na-draft. At pagkatapos ay pinapirma ng 3 taong deal. Ang tanong ay, pupunta ba ang Converge para sa isang win now na plano, kasama si Williams? Ang pagbabalik ni Mikey Williams sa Pilipinas para maglaro sa Strong Group Athletics ay nagbunsod ng mga espekulasyon hinggil sa susunod na destinasyon ng manlalaro pagkatapos ng Dubai Tournament, dahil gumagawa na nga ng hakbang ang Converge para sa kanyang serbisyo. At bukas na pakikipag-usap sa dating koponan ng TNT ni Williams, na may hawak ng mga alas kaugnay sa magiging koponan ng dating PBA Finals MVP. May mga bali-balita din na may gusot sa koponan ng Converge. Ang Converge ay sinusuportahan ng SGA, ayon sa presensya ng team manager at dating Blue Eagle na si Jacob Lau. Gayunpaman, nagbago ang mga bagay sa biglaang pagpasok ni Delta Pineda. Tulad ng nabanggit sa balita, ay magiging full-time head coach ng Converge sa lalong madaling panahon.
Habang si Lao ay kamag-anak ni Dennis Uy, na nagmamay-ari ng Converge. Mukhang wala siyang magagawa dahil sa business interests ni Uy, partikular sa Pampanga.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.